Hmm, magpahawak sa guys. Oh. May pusa dito. Isa sa may-ari ata dito, homeowners. Pero ano, pilay siya. Ayan oh. Himi. Himi. Ayan oh. May lahi. Mi, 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 mi. Mi, mi, mi. Mi, mi, mi. Mi. Mi, mi, mi. Mi. Tapang to. Hmm, pilay siya guys oh. Naangat niya yung paa.
Sugat.
May sugat eh. Ayun oh. May sugat yung isang paa niya. Dito yan eh. Dito sa kabila. Yan. Oh, ito. Mi, mi, mi. Bye-bye. Hey!
Eh, layo niyo naman pala.
Hey! May, mayroon makukuha dyan.
Layo. Mas malayo, mas malayo dun sa two C A.
Oh, po, pogi. Ito na.
Hindi, hindi kasi pwede yung balik ako dito, tapos babalik na naman ako doon.
Di, di, dito ka. Pupunta ka dito. Tas, oh.
Dito pala dapat eh, hindi ko alam na ano. Eh bukas dito ako iikot pa gano'n.
Oh, dyan. Dapat dire-diretso ka na.
Kaya tinapos ko muna doon.
Merienda muna tayo guys. Dumating na si Pogi.
Ala, ala na dito yung alaga mo. Malayo na.
Meron ala ayun, no? Yung isa.
Malayo na. Ala, di na lala.
Lugaw guys. Tsaka tinapay.
Lagaw-gaw.
Pakainin natin yung pusa. Kung kakain. Mayroon. So guys, oh.
Notice if you are found here tonight.
Pogs, ito yung ano.
Ah, uh, thirty-four on
Hmm, thirty-four.
Dalawang ano, turon. Akin.
twenty-six.
Pakainin natin yung pusa na ano, na pilay. Ayan oh, kung kakain siya. Oh. Hmm. Kain ka. Hmm. Imported kasi na pusa to guys. Hindi ko alam kung kakain siya eh. Kaya lang, ito yung bahay nila guys. Oh, homeowners. Alaga nila to guys. Kaya lang parang hindi na, hindi na nata naalagaan. Tapos yung ka, paa niya pilay. Hindi naman pwede kunin ko guys dahil magagalit yung homeowners sa kanila kasi ito pusa. So pinakain ko ng tinapay kung kakain siya. Ayan, imported kasi na ano to, pusa. So hindi siya kumain guys ng tinapay. Mm. So hindi siya kumain guys.
Hmm, magpahawak sa guys. Oh. Mabait pala. Hmm. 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 Ay, hindi niya kainin guys. Hmm, mabait pala siya guys. So, imported na pusa to guys. Yung paa niya, eh, kalaw. Sarap sana ampunin guys. Kaya lang, eh, hindi naman sa atin to pusa. Hmm.